Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balitang sigurado na nga daw na bibitawan na ng Los Angeles Lakers si Dalton Knecht. At ang balita naman patungkol sa pagkuha ng Warriors kay Kelly Oubre Jr. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna natin pag-usapan mga kaballers ang balitang sigurado na nga daw talaga ang Lakers na bitawan na si Dalton Knecht bago ang deadline. Well, ilan nga po mga kaballers sa mga team ngayon sa liga ay masasabi nga natin na unti-unti na nga pong mag-aabala para sa nalalapit na training camp. Kaya naman kaunti na lang ang panahon para makagawa nga sila ng move upang makakuha pa ng ilang mga pandagdag na mga manlalaro. Kagaya nga po mga kaballers ng Los Angeles Lakers ay hindi pa nga sila mga kaballers literal na kontento sa kanilang lineup dahil na rin naman sa may ilan pa nga sa kanilang mga player na tinatarget ngayon, kagaya na lamang ni Andrew Wiggins na kasalukuyan nga pong nakahilera ngayon sa magiging trade ng Miami Heat. Sa inilabas nga pong balita mga kaballers ng front office ng Lakers, ino-offer na nga po ng Lakers si Dalton Knecht sa Miami Heat kasama si Rui Hachimura upang makuha pa nila itong si Andrew Wiggins. Naniniwala nga sila mga kaballers na malaki ang maitutulong ni Wiggins sa Lakers hindi lang sa opensa kundi pati na rin sa depensa. Habang sa parte naman nga po mga kaballers ni Dalton Knecht ay nakakasigurado na nga siya sa ngayon na hindi pa nga po talaga ang Lakers ang team na magpapagrow sa kanya, lalo pat ilang beses na rin nga siyang ginagamit ng Lakers kapag ititrade na. Samantala, pumunta naman tayo mga kaballers sa balitang pagkuha ng Warriors kay Kelly Oubre Jr. Sa ngayon nga po mga kaballers, kagaya nga ng nasabi ko kanina, limitado na rin naman nga sa ngayon ang panahon ng Warriors na magkaroon pa ng malakihang galaw sa kanilang kupunan, lalo pat malapit na nga pong gaganapin ang training camp at lahat nga po ng team dito ay magfo-focus na lamang sa kanilang mga current roster para sa susunod na season. Kasalukuyan nga po sa ngayon mga kaballers na umiinit ngayon ang usap-usapan sa 76ers na muli na nga pong gagawin na available itong si Kelly Oubre Jr. na dati nilang player na medyo mas umimprove na sa panahon ngayon.
Since meron na nga po malaking slot ang Warriors ngayon, maaari pa nga nila itong habulin upang mas magkaroon pa sila ng dagdag puwersa para sa susunod na season. Kilala naman nga natin mga kaballers itong si Kelly Oubre Jr. bilang isang aggressive at talented forward na maaasahan sa opensa at lalong-lalo na sa depensa. Hindi na rin naman nga po mga kaballers bakod para sa Warriors na pag-isipan pa ito, lalo pat kinakailangan nga ng Warriors ngayon ng dagdag puwersa sa ilalim, lalo pat wala na nga itong si Kevon Looney. Kaya labas mga Warriors fans, sang-ayon nga ba kayo mga kaballers sa player na ito? I-comment nyo na yan sa ibaba. So yun lamang mga kaballers, yan lang na muna ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.